Malipayon nga gibutyag sa Public Employment Service Office sa Davao City nga sa ulahing araw ng Davao Job Fair na Marso 21, 2025, muabot sa 250 ka mga job seeker ang ilang natala. Din sa maong ihap, nasa 50 ang natala nga hired on the spot. Sumala pa sa labaw sa Peso Davao City nga si Lilibet Pantinople nga among mga bagong hire sa maong job fair makatabang aron makunhuran ang unemployment rate din hi sa syudad. sa mga tabangan trabaho, and then ang um, ato mga job seekers, hindi na mga scout mga company kung unsa ang mag sa ilang Samtang ibut niya gusap sa mga opisyal na laing job fair na sab, ang pag sa April 8, 2025 sa Osaka Mall sa bahada ng Dakbayan kung asa na sa kapin 2,000 kamatrabaho ang itanyag sa lokal o overseas in the heart of changing lives. Ako si Brigada Julius Pakot, alang sa 93.1, Brigada News FM Davao, Tam Music and News Authority.